Hello sa inyo mga bossing, welcome back to my channel. In today's vlog natin, i-share ko lang sa inyo about dito sa Hyundai Accent. Ang customer complaint ay maitim ang usok, malakas sa gas. Then, alamin natin kung anong naging problema dito sa sasakyan na ito. At bibilisan lang natin yung troubleshooting kasi ang troubleshooting hindi naman ganun kadali. Bago natin simulan, kailangan muna natin tong iscan. Ayan, bale, pinapainit ko muna siya para mag-close loop yung ating system. Then, bago ko siya scan. Pero, kwento ko lang sa inyo, yung spark plug nito, papakita ko na lang sa screen na yung kanyang spark plug ay maitim. Then, yung kanyang usok maitim din. Minsan nawawalan din siya ng hatak. Tapos, mavibrate yung makina. Minsan ay nagkakaroon rin siya ng surge and rough idle. Tapos, kwento ko na lang din sa inyo yung unang pinagawa niya kasi dito ay sabi daw palitan daw po ng ignition coil, palitan ng spark plug, palitan ng injectors, tapos pati yung sa fuel pump, palitan din daw po. So kapag ka maitim kasing spark plug niya ay siguradong rich mixture siya. Meaning, mas mataas tayo sa gasoline kaysa sa hangin or oxygen. Then check natin, skip muna natin to automatic VIN scan. Ulitin natin. History. Kasi niscan ko na rin to. Quick access. Tapos yung sa exhaust niya, pag inamoy natin, medyo amoy gasoline. Hindi na natin kailangan dito ng gas analyzer para malaman kasi amoyin pa lang natin, amoy gasoline na. Okay? So, tingnan natin kung may makikita pa tayo kasi kinlear ko siya nung una. Pero dapat hindi natin kiniklear yan. Oh, no fault code siya. Pero ilalagay ko na lang sa screen kung ano yung nakita ko nung una. Yun ay yung rich mixture or system too rich. So malakas tayo sa gas. Pero tingnan natin kung ano yung pwede nating makita dito. Kapag ka rich kasi, marami yung pwedeng pagmulan. Magbibigay na lang ako ng konting sensors and problem kapag ka rich mixture tayo. Unang-una dyan yung thermostat, stock open. Pangalawa, purge controls. Pangatlo, injectors. Medyo marami, baro sensor. Bale, kapag ka rich talaga tayo, dyan tayo nagkakaproblema. Kasi wala namang binibigay na direksyon yung computer kapag ka yun. Sasabihin niya lang rich. Saan tayo magsisimula? 'Di ba mahirap? Kaya maraming sumasakit ang ulo dahil sa code na ito. Okay? Then, alamin natin dito, ang pinakaunahin ko dito is yung fuel trim natin. Ewan ko kung may makikita tayo dito. Okay. So, oh, lambda correction. Ito.
Yung lambda correction 25% means na rich yung mixture natin, then nag-compensate siya, ginagawa ng computer, ginagawa niyang lean yung mixture para mahabol or macompensate niya yung rich mixture natin dito. So 25%, malakas tayo dito sa gas. Tapos tingnan natin yung water temperature, mukhang okay naman kasi isa rin nagiging dahilan dyan yung water temperature sensor. Then wala naman siyang misfire. Okay. Naka-on na tayo. We're in closed loop. Naka-on na siya. Tapos 25%. So wala tayong direction dito. Ang makikita lang natin dito is nag-correct lang yung ating computer ng 25%. Kaya wala rin direction. Kailangan tayo mag-manual checking. So mahirap kasi dito talaga is yung manual checking. Kailangan natin isa-isahin kung ano yung mga problema. Bali yung mga problema na sinabi ko kanina, yun yung aalamin natin. Okay, so punta na tayo sa labas para makita yun. Alright, nandito na tayo sa makina. Pero ang naaamoy ko dito is amoy gas. Parang sobra-sobra siguro sa gas to. Pwede kasi sa mga injectors yan. Then, correction. Bakit ganun sa binibigay ng oxygen natin? Bakit ganun ka rich? So, aalamin natin. Sabi kasi nila, yung ignition coil daw ay may problema. Papalitan daw po yan. So, tingnan natin kung may problema ba sa ignition coil. Pero, parang hindi ko na siguro titingnan to kasi ang mga ignition coil problem ay pwede ring magkaroon ng lean condition. Kaya lang rich condition tayo, hindi tayo magre-rely sa ignition. At saka kung merong dead miss yan or may firing or meron siyang misfire sa ating cylinder, dapat papalya yan. Kaya lang wala naman. Kaya ang gagawin ko, i-check ko dito dahil rich mixture tayo, i-check natin yung injectors. So sa pag-check ng injectors, siguradong gumagana yan. Baka kasi leaky injector or nagkakaproblema sa injector yan. Kahit nakapatay na yung makina, sumisirit pa rin. Kaya malakas tayo sa gas. Tapos, pakiramdaman lang naman natin yan dito kung may pumipitik. Ayan, halos lahat naman pumipitik. So ngayon, hindi ko na siya bubunutin para i-testing yan palabas. Eh mahirap din naman, marami akong tatanggalin dyan. Kaya gagamitan ko na lang siguro to ng scope. Titingnan ko yung pattern niya. Okay, ayan, bale, sinetapan ko na siya kasi hahaba lang yung oras kapag kasama na pati yung pag-setup. So, dito tayo sa ating oscilloscope, sa injector to. Titingnan natin yung injector pulse or pulse width, kaya yung kanyang waveform. A-analyze lang natin yan, tapos tutusok lang natin dito yung signal wire ng ating injector. So, yung signal wire kasi niya ay nandito sa maliit na wire. Tingnan natin.
Bawa, adjust ng time base. Ayan, ito na yung time base natin. So, napapansin ko dito, okay naman yung kanyang pintel. Ayan, ayos naman siya. So, hindi ako nagdududa dito na meron siyang leaky injector, kaya nagko-cause tayo ng rich mixture. So, ayos yung injector natin. Hindi ko na kailangan lahatin yan. So, hindi tayo magpapalit ng injectors. Then, ignition coil, pwede ko rin matesting yan. Katulad ng sinabi ko, hindi ko na kailangan yan kasi kailangan lang natin ng problema sa rich kasi madalas lean lang naman yung problema kapag may misfire sa coil. So, hindi naman lahat, pero depende rin. Okay, so okay yung coil natin. Hindi na rin ako magre-rely sa mga camshaft, crankshaft, and sa mga timing. Pero pwede rin naman sa timing yan. Pero sa ganitong makina, hindi pa naman siguro yan na magkakaproblema. Tsaka wala rin naman siyang direction kung saan ba nagkakaproblema. So, manual nga lang tayo. Okay na tayo sa ating injectors. Yung purge control valve, ito. Ayan. So, kung may problema yan, pwede rin natin matest yan. Tatanggalin lang natin dito yung hose. Tapos, kailangan walang singaw yan kapag tinanggal natin dito. Then, na-analyze din natin yan kapag may power feed. Okay, so sa solenoid, mukhang okay din naman. Sa sensor naman, isa rin yan nagkakaproblema. Pero yung water temperature, no, water temperature ko sa loob ay sakto lang din naman, mababa yung voltage kasi ang thermistor, gaya ng mga ECT sensors, ay habang tumataas yung temperature ng ating engine, bumababa rin yung ating resistance. So, ganyan yung mga thermistors. Kaya hindi ko na kailangan pantingnan yung ECT sensor. So, ang susunod ko dito is yung oxygen sensor. Titingnan natin kung going rich, going lean yung kanyang waveform, or hindi na natin kailangan ng waveform, kailangan lang natin dito ng multi-tester. Check lang natin yan kung stuck ba siya sa rich. Kapag stuck siya sa rich, umaabot siya ng 800 millivolts. Kapag sa stock lean, nasa 200 millivolts pababa. Okay? So, tingnan natin. Alright, bali gagamit ako dito ng digital multimeter. So, gamit yung scope ko. Ayan, bale, tingnan natin. Yung back probe, i-click ko siya dito. So, dapat nasa 800 millivolts tayo hanggang 200 millivolts. Then kapag ka nag-accelerator tayo, dapat tumaas yan at saka mag-gradual increase tsaka mag-gradual decrease. So dito pa lang nakikita ko na parang may problema ako nakikita.
Dahil nga nasa 39 microvolts ba tayo tinatawag dito, dapat umabot yan ng nasa 800 millivolts pababa, mga 200 millivolts. Pero dito, nakapix tayo sa halos 0 volts. Okay, so ang ibig sabihin nito, pwede nating hindi magamit yung loop setting. Hindi naayos or hindi nakaka-adjust yung air fuel mixture natin dahil binibigay ng ating oxygen sensor ay lean condition. So nagko-compensate yung ating computer dahil nga sabi ng sensor ay pwedeng 0 volts or mababang voltahe. Kaya ang ginagawa, bumabalik tayo sa default mode ng ating computer. Sana nagigets natin yan. Pasensya na rin, medyo maingay dito. Pero dahil dyan, nakita ko na mababa yung kanyang volts. Alright, bali tanggalin natin, disconnect. So ang gagawin ko, palitan muna ng sensor dahil mababa yung binibigay na reading ng ating oxygen sensor. Alright, bali nandito na yung ating bagong oxygen sensor. Mabilis lang, no? Ayan, sensor oxygen, and hindi ko alam kung magkano yung presyo nito dahil dala na may-ari. Tapos ito na yung luma natin. So kita nyo naman, maitim talaga yung kanyang oxygen sensor kaya papalitan natin yan. Okay, ngayon saksak na natin kasi nakabit na natin yung bagong oxygen sensor. Okay, bale yung spark plug natin, linisan na rin natin yan halos lahat para malaman natin kung rich mixture pa rin siya after natin mapalitan ng oxygen sensor. Okay, kabit natin yung terminal ng battery, then i-reset yung laman. Alright, bale napalitan na natin ito ng air fuel sensor or ating oxygen sensor. Then nilinis na natin yung spark plug niya. Ayan, ngayon naalamin natin. Pero bago ang lahat, painitin muna natin yung oxygen sensor dahil malamig pa yan. Bale, habang umiinit kasi yan, dun lang siya nagkakaroon ng open loop setting. So, syempre, start muna natin. Pero bago yun, bago tayo mag-start pala, kailangan muna natin i-clear yung code. Pero dito, hindi na natin na-clear. Bakit ganon? Pero dapat ganon, kini-clear yung code after nating mapalitan ng oxygen sensor kung may lumitaw man. Dito kasi walang lumitaw eh. Kahit hindi na natin i-clear, wala rin. O yan, no fault code eh. Okay, ngayon, paandarin natin at painitin yung oxygen sensor. Yung iba, binubugahan ng blower para uminit kagad, pero ako hindi na kailangan. Then, tingnan natin yung fuel correction or lambda correction ng ating computer kung ano nang status niya. Kasi kanina 25%, nag-compensate siya sa rich mixture, pero ang binibigay ng ating sensor ay 0 to lean condition. So, read data stream natin. Malapit na rin ako malowbat. Tingnan natin yan. Ayan mga Lodi, yung kanina, kung napapansin nyo, yung ating lambda sensor, ito, correction value is Negative, positive, ayan yung maganda. Kasi 'di ba 25% kanina, ngayon okay na siya. Ayan, nagko-correct na siya ng reading sa ating computer. So, palagay ko na ibibigay na ng oxygen sensor kung ano talaga yung tamang reading para sa ating computer. Ayan. Tapos yung computer na yung nag-a-adjust ng ating para ma-compensate niya kung anong binibigay ng ating oxygen sensor. So okay yung kanyang value ng ating fuel correction. Dahil nga wala naman ako nakitang short term and long term fuel trim dito, ang ginawa ko na lang is yung computer value, kung ano yung bigay ng computer sa ating air fuel mixture. So ang kinakailangan kasi dyan para maging balance is, kung di ako nagkakamali, 14 by 7.1 ratio. Ayan tawag dun. Basta ganun. Pero yung ratio niya halos kapantay na. Okay, ngayon titingnan natin yung oxygen sensor kung yung kanyang reading is aabot na siya ng mga 800 millivolts hanggang 200 millivolts. And sa higher RPM, mas bibilis pa yan, tataas, bababa, tataas, magiging 800 millivolts, 200 millivolts. Ayan yung good oxygen sensor natin. Hindi siya nakastay sa isang reading lamang. Konting mababa lang yung idle, pero pwede nating linisin yung throttle niyan para siguradong ayos na ayos na yan. So, labas muna tayo. Yan, ito yung tunay na reading. Yan. Mataas, umaabot siya ng 600 millivolts, bumabagsak siya ng 200 millivolts hanggang 100 millivolts. O, tumaas na naman siya. Ang ibig sabihin niyan, kapag tinignan natin sa waveform, taas baba. Okay, ayos yan. So, ready for road test? Okay na. So, di na tayo pinahirapan. Sa video lang siguro hindi pinahirapan, pero sa personal, mahirap talagang troubleshooting. Okay, so ayan. Ayos na to, road test na lang. Ayan mga lodi, wala na siyang usok. Yung una kasi dyan, napaka lakas ng usok eh. Ayun, no, wala na talaga siya. Yan, di kasi ako nakadrive nun. Yan, wala tayo kahit konti. Wala kahit konti. Yan, tubig lang. Normal lang din naman yan kasi may napupondo rin dyan kahit pa paano. Okay? So, yun lang. Kasi nung una, napakalakas talaga ng usok niya nung una. Bale, sunog na sunog talaga or sumusunog siya ng gasolina. Okay, ayos na ayos to.